Ano ang GUICOnsulta?
Ang GUICOnsulta o Government Unified Incentive for Medical Consultation ay prayoridad na programang pangkalusugan ni Governor Ramon V. Guico III. Ito ay provincial government initiative na hinihikayat ang mga residente na magparehistro sa konsultasyong sulit at tama o Konsulta ng PhilHealth. Pinagtibay ito ng Provincial Ordinance Number 330 Series of 2024 na inaprubahan sa Sangguniang Panlalawigan na pinangungunahan ni Vice Governor Mark Ronald Lambino.
Ano ang PhilHealth Konsulta?
Ang konsultasyong sulit at tama o Konsulta ng PhilHealth ay naglalayong magkaloob sa bawat Pilipino ng komprehensibong primary care at outpatient na serbisyo mula sa mga accredited na pasilidad. Hindi na lang sa admission magagamit ang PhilHealth. Dahil sa Konsulta, libre na rin ang check-up. Halimbawa, ang pa-X-ray dahil sa matagal nang ubo ay libre na ring mapapagawa.
Magkano ang kabuuang halaga ng Konsulta Benefit Package ng PhilHealth?
Nagkakahalaga ito ng 1,700 pesos.
Cash bang ibinibigay ang 1,700 kapag nagparehistro sa Konsulta?
Hindi. Base sa PhilHealth Circular Number 2024-0013, ang 1,700 pesos ay hindi ibinibigay o nakukuhang cash ng bawat PhilHealth member. Bagkus, ito ang katumbas na halaga ng ibinibigay na serbisyong medikal.
Ano ang mga benepisyong hatid ng Konsulta?
Ang mga benepisyong hatid ng Konsulta ay libreng konsultasyon, libreng laboratoryo, at libreng gamot.
Sino ang mga pwedeng mag-avail?
Lahat ng mga Pilipino, kasama ang mga bata at matanda, mayroon mga sakit o wala. Ang 300 pesos cash incentive ng GUICOnsulta ay galing ba sa 1,700 ng Konsulta? Hindi! Dahil ang 300 pesos cash incentive na laan para sa pamasahe at pangkain ng mga magpaparehistro sa Konsulta ay mula sa Government Unified Incentives for Medical Consultation o GUICOnsulta ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Ang 300 pesos ay pinondohan mula sa General Fund ng Provincial Government of Pangasinan.
Ano ang napagkasunduan ng mga local government unit at ng Provincial Health Board tungkol sa Konsulta capitation sharing?
Base sa Resolution Number 1-A Series of 2024 na inaprubahan sa pagpupulong ng Provincial Health Board noong July 11, 2024, napagkasunduang ipatupad ang 80-20 Konsulta Capitation Sharing. Ang kasunduan ay pinirmahan ng mga miyembro ng Provincial Health Board na sina Dr. Veronica de Guzman, Lingayen Mayor Leopoldo Bataoil, Dr. Paz Vallo, Alegria Almajano at Felix V. Lorenzo. Dr. Ana de Guzman ang Provincial Health Officer at Vice Chairperson ng Provincial Health Board. At si Governor Ramon V. Guico III na siyang chairman ng Provincial Health Board. Sinaksihan ito ng mga city at municipal health officers. Base sa kasunduan, 80% ay mapupunta sa Special Health Fund na pangangasiwaan ng Provincial Health Board. At ang 20% na performance-based payment ay mapupunta naman sa local health board ng bawat LGU na pinamumunuan ng mayor. Ang kasunduang ito ay alinsunod sa probisyon ng Joint Memorandum Circular 2021-0001 Series of 2021 ng DOH, DBM, DOF, DILG at PhilHealth. Sa nasabing Joint Memorandum Circular, nakasaad na ang Provincial Health Board na ang mangangasiwa sa pagpapabuti sa pangkabuuang LGU health system. Malinaw na sa kasunduan, ang 80% share mula sa pinagkaisang Konsulta collection ay ilalagay sa Special Health Fund na pangangasiwaan ng Provincial Health Board. Ito ay gagamitin sa pagbili ng mga karagdagang gamot kabilang ng 21 molecules, check-ups, maintenance, at dagdag na laboratory machine at diagnostic equipment gaya ng mammogram. Gagamitin din ito sa pagkumpuni at pagpapatayo ng mga ospital, health center, barangay health stations, pagbili ng mga ambulansya at capacity development o pagpapabuti sa kakayahan ng mga health workers. Ang ibang bahagi ay ilalaan para sa information facility, digital solutions at pondo para sa pagkuha ng karagdagang bilang ng health workers. Ito rin ang pagmumulan ng pondong magagamit para sa pagpapatayo ng Apex Hospital na kilala rin sa tawag na and Referral Center. Ito ay isang ospital na nagbibigay ng espesyal na tertiary care. Ang mga ito ay kinikilala ng DOH at kinokontrata ng PhilHealth bilang standalone na pasilidad. Konsulta plus GUICOnsulta, susi para sa mas malusog at mas maunlad na Pangasinan.